Parang kanan ko na, ganito na lang. Kanan mas madali. Nag-upload na? Ay!
Hola mga sis! Today is Sunday! Tuwang-tuwa nga ako ngayon kasi hulaan nyo kung anong meron. Half day nga lang pala ako sa trabaho ngayon kaya happy-happy ang person. Kaka-out ko lang galing ng work ng mga oras na yan. Minsan lang ako makapag-day off ng weekend kaya susulitin ko na. Bakit nga ba mayroon akong half day na rest day ngayong Sunday? Ang talagang day off ko is Monday, Tuesday, hindi yun napapalitan. Pero dahil nga sa ngayon ay mag-isa ako sa pwesto ko, wala akong nakakapalitan. Kaya madalas, late akong nakakauwi at sumusobra ang oras ko. Kaya ang ginagawa nila, pag alam nilang konti lang ang magiging customer, ito nga at pinagde-day off ako ng half day, pangalawang beses na nga pala to. At sa mga oras na yan ay naghihintay na ako ng bus na masasakyan. Teka lang mga sis, at ayan na, dumating na yung bus. O di ba mga sis, ang hirap maging vlogger, muntik ko nang maiwanan ang cellphone ko. Anyway, hindi pala ako didiretso sa apartment. Sinabi ko nga kanina na minsan-minsan lang to, kaya susulitin ko na. Niyaya ko palang lumabas si Tita, si Jennifer at saka si Ate Lori. Sad to say, wala si Sak kasi may pasok siya.
Hi!
Adios! Uy! Adios
na daw!
Sis, kompleto kami!
Hindi pa tayo kompleto. Wala si Sak.
Wala si
Ay, hindi pala. Wala yung asawa ko. Pero at least, oo.
Diba?
Insert mo na. Insert sa akin. Ayan nga pala yung bago niya sapatos. Converse na ba yan? Apakan na.
Bago nga pala kami mamasyal at maglakad-lakad, syempre kakain muna kami. Galing kaya ako sa trabaho, kaya gutom na gutom na ako ng mga oras na yan. Andito na naman kami sa walang kasawaang Jollibee. Gusto ko nga sana sa iba naman kasi galing na kami ni Tita dito nung nakaraan. Pero itong dalawa, si Jennifer at Ate Lori, dito nagyaya kaya wala na akong nagawa. Palagi ko nga sinasabi tuwing nandito ako sa Jollibee, tangkilikin ang sariling atin. So, tapos na nga kami mag-order at magbayad. Waiting na lang kami sa mga orders namin. Yung ibang staff pala dito na nag-work ay mga Pilipino din.
Kain po tayo mga sis!
First time pala namin ngayon magsama-samang apat. At ngayon lang din yung first time na ma-meet ni Jennifer si Tita.
So, tapos na kaming kumain. Ay. May take out siya. May take out.
At pagkatapos nga namin kumain, ito naman ngayon at maglalakad-lakad kami at mamamasyal. Last time, sa Palacio Real kami pumunta ni Tita. Ngayon naman ay papasyal namin siya dun sa Cibeles at saka sa Parque Retiro. Walking distance lang naman dito yun sa sentro. Kaya maglalakad na lang kami at para din makapag-bonding na rin habang naglalakad. Nakakamiss din talaga yung mga ganitong moment na every Weekend ay nagkikita-kita kami para magbanding. Ngayon, madalang na lang talaga simula nung nagtrabaho ako sa restaurant.
Iba kasi yung day off ko sa kanila.
Dito kasi, pag sa bahay ka nagtatrabaho, weekend talaga yung day off mo.
Pero
Pag sa restaurant ka naman nagtatrabaho, ang day off mo talaga ay weekdays kasi weekend maraming tao yun. I mean, maraming customer pag weekend.
Andito
Dito na nga pala kami sa Plaza Cibeles.
Sa hindi namin inaasahan, ito si Ate Lori biglang sumakit ang tiyan. Hindi kasi ata match yung kinain niya.
Uminom kasi siya ng pineapple juice. Tapos nag-dessert siya ng sundae na ang flavor ay chocolate.
Kaya siguro biglang sumakit ang tiyan niya.
Kasi Kanina nung hindi pa kami kumakain ay okay naman siya.
Ito nga palang Cibeles ay isa sa mga landmark ng Madrid. Plaza de Cibeles or Cibeles Square is a famous square and a landmark in the heart of Madrid.
Kung gusto nyong malaman yung buong history nito ay pwede nyong isearch sa Google.
Hindi rin kasi ako gaanong mahilig sa history, mga sis. Nag-research naman ako pero slight lang.
Habang naglalakad nga kami papuntang Parque Retiro
ay may nadaanan kaming limousine
na parang mga kabataan ang nasa loob na nagpa-party. Dito kasi pwede kang mag-rent ng limousine na sasakyan. Tapos sa pagkakaalam ko sa kwento ni Sak kasi nakasakay na sila. Per head ang bayad tapos ililibot kayo sa Madrid ng 2 hours ata yun.
Hindi ko lang sure kung 1 hour yun or 2 hours.
At kung napapansin nyo sa video ko mga sis, tao ang nagchi-chill-chill dyan sa labas ng restaurant.
maraming
Kasi ganito talaga dito sa Spain, lalo na kung summer. Ang mga Spanyol kasi ay mahilig mag-chill sa labas or mag-unwind.
Kahit nga isang baso lang ng beer ang iinumin nila, lalabas pa sila para uminom. Pwede naman sa bahay, di ba?
Kaya dito sa Spain ay kaliwat kanan talaga ang mga bar at saka mga restaurant.
Lalong-lalo na kapag Friday, madaming tao talaga sa labas kasi ang mga senyora at mga senyor ay lumalabas para mag-date.
Kaya nga dito, kapag sa bahay ka nagtatrabaho, may mga amo talaga na nagre-request ng BBC.
Ibig sabihin nun, lalabas ang mga amo para mag-date sa labas or mag-night out.
Tapos magre-request sila na magbantay ka sa mga anak nila habang hindi pa sila umuwi.
Ganun, ganon yun.
Andito na nga pala kami sa Parque Retiro.
Ang Parque Retiro ay isa sa pinakamalaking park dito sa Madrid. The Retiro Park, also known as Buen Retiro Park or simply Retiro, is one of the largest city parks in Madrid, Spain.
Meron nga pala itong sukat na 142 hectares. Di ba ang laki, mga sis?
Nung ano yun tayo,
Maganda to, ang lawak nito. May mga ano dito, may mga castle, may mga ano din dito, di ba?
Yung white crystal. Yung may
Di ba ang tagal na rin natin hindi nakapunta dito, no?
Oh, tayo pa yun.
Matagal na rin nung last time na nakapunta kami dito, siguro 2 years ago na yun. Mga busy kasi kaya hindi na masyadong nakakapasyal. At saka pag napuntahan mo na kasi parang nakakatamad nang bumalik, ano?
Tingnan tayo, ah, oh.
Magkano kaya dyan?
Parang 8 yata yan.
Ang isang tao?
Pero hindi ko sure kung hanggang...
Tanungin natin, ma.
Yung
Yung oras, na kasi minsan Lang yan eh.
Tanungin natin. Ay, baka wala na. Tanungin natin saan ba yung natatanungin doon?
Doon. Pumunta kami dati kasi doon eh. Kasi doon yung nag
Ah, doon. Baka wala na yan, last na yan.
Baka last na. Ay, mag-video tayo dito.
<laughs> Ano na gusto?
Ako din. Kaya, tayo ka na lang. Tayo na lang ako. Hindi kasi.
Ang tangkad mo kasi. <laughs> Putulan muna natin yung paa mo kasi.
Pagdating talaga sa galaan, hindi pwedeng mawala ang picture taking. Madalas pa nga, hindi nakakaalis sa isang lugar dahil hindi matapos-tapos ang picture taking. Meron pang patingin, ulitin mo, hindi maganda, wala namang maganda eh.
Ay, ano? Ganun lang, oh. Oh, tapos, tapos. Nag-upload na? Ay!
Hindi ko alam.
Jerry, Jerry. Yeah! Dapat ayan!
Kaya nga dun dito. Shucks, ang ganda.
Ayun oh, may nag ano na doon oh, may nagpipictorial na doon oh.
So, kanya-kanya na po sila. Itong isa po, nagtitiktok na po. Tapos yung isa, umaakyat. Yung isa naman, nakaupo.
Hasta luego. Adios. Ciao.